Ano kayang magandang kulay diyan? <laughs> Maaliwalas talaga mga kadilag pagka puti. Kaya syempre hindi pwedeng puting-puti naman. Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay dahil nga po tapos na ang pag-skim coat po dito sa baba, ay sinisimulan na po yung sa harapan po ng bahay namin sa labas. At yan, bigla naman pong umulan. At sila nga po doon na nagsisimula sa taas. Sana naman hindi nababasa doon. Kanina pa po sila kuya nag-uumpisa ng paglalagay o pag-apply po ng skim coat. At mukhang hindi naman doon nababasa. Iniiwan lang ito pong sa may palikpik o doon sa may side. Dahil yun po ang nababasa. Wala pa po yung PVC pipe. Hindi pa po napalagyan. Hindi naman daw po nababasa yung ini-skim coat nila. Ang hindi nga lang po malagyan ay dito ah. Ito yung talaga iiwan. At ako po'y sumilong na muna. <laughs> At malakas na naman. Akala ko'y titila na eh. Nakay nag-uumpisa na talaga ang tag-ulan. Narito na po ako sa loob at si Kuya, yung pong nagpipintura po dito sa amin, ay may dala pong ganito ah. Parang color guides, tip and ideas. Yan, meron po dito mga kulay. Ako po'y namimili na. Pero sa ngayon po, hindi pa pipinturaan dito po sa loob. Dahil pag natapos na po siguro masilyahin doon po sa harapan para po sabay-sabay na. Maganda po ito ah. Makikita mo kung anong pangalan ng kulay na iyon. Tapos ay madaming pamimilian. Kaya ako po'y nag-iisip pa kung ano. Ako po ay nagche-check din sa YouTube at saka po sa Facebook ko ng yung mga video na may mga ganito na, yung may, kumbaga, may combination na para magka-idea din. Nagre-research pa rin po ako. Hindi pa rin ako makapag-design. Pero yun nga, ang gusto ko pong kulay ay yung kumbaga ay malapit sa white, pero hindi puting-puti eh. Pwedeng off-white o kaya po ay mga dirty white, ganyan. Tapos ay siguro para din mabuhay yung pong kulay ay lalagyan ng halimbawa isang kulay na yung parang lalagyan ng border, parang gano'n yun. Hindi ko po alam kung anong eksaktong tawag.
Para kumbaga ay magka-design-design naman po kahit pa paano dito sa loob. Pero yun nga po ay after pa ng pag-a-apply o pagkatapos ng pag-apply ng skim coat po dito sa harapan. At ang ulan po ay pagkaganito daw po ang sabi ay may kinakasal na tikbalang. <laughs> Mainit tapos ay umuulan mga kadilag. Yan, at ako po ay aakyat sa taas. Makiki-itsoso lang. Hindi sila dito nababasa. Ayan, at nandito na po ako sa taas. Titimpla po si Kuya ng skim coat. Hindi naman Kuya nababasa. Hindi. <laughs> Yung gilid lang talaga, honey. Wala pa siyang PVC ay. Ako po ay bumaba na din.
Much, much, much later.
Ayan, at tumila na po ang ulan. Kanina ay sobrang lakas. Parang binububo. So mukhang ngayong pahapon po ang mainit mga kadilag. Kabaliktaran na ng mangyayari nitong mga nakaraang araw. Nitong mga nakaraan ay sa hapon po ang palaging umuulan ng malakas. Tapos ay sa araw ang mainit. Ito ko po ay lumabas. Mag-update lang po ako mga kadilag. Wow. Nakailang patong na po kayo, kuya? Ah, mabilis lang, honey. Mabilis lang po sila. <clears throat> Itong kabilang side mga kadilag ay mapapalagyan na din talaga namin ng waterproofing. Gawa ng nasiim. Pero may kaunti lang naman na part. Tsaka dito sa may side. Ah. Sa isang araw ay papa-extrahan din po namin kay Kuya Unad yung sa tubo, sa taas. Ngayon lang ay may iba pang trabaho ay doon na lang namin pakakabit yung pipe, PVC pipe na ilalagay doon sa may gutter, mga kadilag. Mainit na pala diyan, hani, pag ganitong oras. <laughs> Maigi kuya, hindi naampiyas ka diyan nung hagot ang ulan. Maigit hindi naampiyas. Ah.
Ayo. Hanggang alas 3 na din po ng hapon mga kadilag. Ano kayang magandang kulay diyan? <laughs> Maaliwalas talaga mga kadilag pagka puti. Kaya syempre hindi pwedeng puting-puti naman. Pag-iisipan ko mga kadilag kung ayan ay beige o kaya ay gray. Basta two-tone, dalawang kulay mga kadilag ang aking gagawin. Mas mabilis po sila dito kumpara dun sa loob. Dahil sabi ni Kuya ay walang kantuhan. Kumbaga ay plain laang, dire-diretso. Pagkatapos po nila doong mag-skim coat, ay dito naman sa baba. Ang kasunod. Tinitignan po dito ni Mama sa labas.
Mahuhuli talaga yung may palikpik na yun, oh.
Oh, mahuhuli nga. Ihuhuli daw po nila Kuya at gawa ng nababasa. Dahil wala pang PVC pipe doon sa gilid. Hindi na din po nakabit ni Papa. Hindi na naasikaso nung siya ay umuwi. Gawa ng siya nga ay nagpa-check up. Kaya yan. Nag-uulan na pa naman po. Tapos ayun nga po ang palalagyan namin dito ng waterproofing ay saka lalagyan kapag ka hindi na masyadong maulan. Tsaka kapag ka ako'y nakahiram na ng ladder na gagamitin po dahil yan ngay medyo mataas. Noon ay sinuggest na din sa amin yan, sinuggest na din po sa amin ito na palagyan ng waterproofing habang mayroon pang palapala o yung pong mga kahoy na ginamit nila. Kaya lang ay ang naalala ko po noon ay parang gagamitin na din yung kahoy kaagad na ginawang palapala o yung pong patungan. Kaya hindi na po yan na asikaso. Kumbaga walang ibang gagamitin kahoy kaya kinalag na din po yung mga ginamit diyan. Kinalag kaagad. Dito nga din po yung may hindi pa tapos palitadahan na kaunti. Ito po yung naiwan nila Kuya Unad. At sila nga'y palipat na noon sa ibang project. Saka na din laang po. Magmerienda na po kayo, Kuya. Alas 3 na.
Pa-extrahan na lang natin mama kay Kuya Onad pag kasi ay available. At yan naman po yung saglit lang, wari ko. Tatanungin ko na din lang kung anong bibilhin po ditong sukat ng ano, PVC. Tinanong ko din kala Kuya ay baka daw siya magkamali eh. <laughs> At yan ay may sinusolvent pa. Parang may pinuputol tas may ididikit ganayon.
A few inches later.
Alas 4 na po mga kadilag at nag-uwi na po yung nag-i-skim coat po dito sa amin, sila Kuya. At ito po ang kanilang natapos ngayong araw. So ito po ay maghapon laang. Nagulat nga ako mga kadilag kanina dahil paglabas ko ay may apply na ng skim coat tong area na ito. <laughs> Paglabas ko ay madami na kaagad ang nai-apply. Kanina ako hindi nga naglalabas masyado nung umaga at maulan. Ayan, tama nga. Ngayong hapon po, oh, medyo uminit ang panahon. At bukas po ulit. Liliyahin na lang daw po nila ayon. Tapos ay dito naman sila muna sa baba bago itong paliktik o itong firewall na tigkabilang side. Dahil nga iyon, papa-extrahan po muna namin yung paglalagay po ng PVC pipe diyan. At ito din ang aking papagawa kapag ka nga po mainit na. Palalagyan ng waterproofing. Ayan, sa side na ito. Oh, mama, daming hinog ditong papaya. <laughs> Sa kabila. Nasasayang laang. Ayan po, tago. Hindi masyadong kita sa camera pero ilan na yung hinog. Isa, dalawa, tatlo, apat. Kinakain na ng ibon yung ilan. Ayan, at bali yun nga po ang update sa pagpapa-skim coat po sa labas ng aming bahay. <laughs> At maya-maya po ay ako po ay magagayak dahil papunta po kami ni Kagwapo lang sa Abyawin. At si Ate Nels po ay nag-message kay Kagwapo lang ay pinapagala po doon, pati po sila Ate Chula. Yan, makagala kay Teo, kay Teyong. <laughs> May ginagawa pa din lang naman po si Kagwapo lang sa office ay maya-maya pa po kami papunta doon. Bali ako po ay mag-upload din po muna ng aking vlog. At yun mga kadilag, so hanggang dito na lamang po ang aking vlog. Maraming salamat po sa panonood. Sana po ay nag-enjoy kayo. Please don't forget to like and subscribe. Bye-bye! See you on my next vlog.